Reaksyon ni Direk Lauren sa pagkiss ni Papi kay Kim Chiu. Tuwang-tuwa din ang head of director. Tila number one supporter siya ng dalawang ito. Kilig na kilig, ayaw magpahuli sa pagbibigay din ng opinyon. Sino ba naman kasi ang hindi magiging proud? Nationwide ang nag-aabang sa kanilang proyekto. At dahil o kahit alam naman natin na magiging blockbuster ito, iba pa rin ang saya sa pag-aabang. Kitang-kita naman sa mga mall show nila kung paano yanigin ang mga venue. Bata man o matanda, handang magtungo, makita lang sila ng personal. Ayon nga sa mga komento, I feel you, Direk Lauren. Kahit kami na mga nanonood sa live, aba, napasigaw kami ng husto. Totoo nga na nagbago si Paulo at hindi ito echos. The way niya alalayan si Idol at makipagbiruan, hindi na rin siya nauubusan ng energy. Nahawa na rin sa kakulitan. Excited na kami sa susunod na mall show, pati nga travel nila abroad, inaabangan namin kasi mas matapang sila doon. Ayon pa sa isang komento, malapit na nating mapanood sila, tapos habang tumatagal, mas nagiging malambing na si Papi. Araw-araw may pagbabago o may bago silang ipinapakita. Waiting sa mga susunod na kabanata. Pana, pana, paunahan mafol? Ilan lang yan sa mga komento. Ano, senyorito? Napaghalik ba ni Paulo Avelino kay Kim Chiu kagabi sa Ayala Mall? Ay kinilig din ba kayo?